Last year, twenty twenty-four, ay twenty-three percent lang ang nakapasa sa E P S TOPIK exam sa Pilipinas. Alam mo ba na sa thirty-four thousand six hundred fifty-eight na kumuha ng exam, seven thousand eight hundred sixty-two lang ang pumasa? Ibig sabihin, seventy-seven percent ang bumagsak. Kung ikaw ay naghahanda para sa E P S TOPIK exam, marahil natanong mo na sa sarili mo, bakit ganun? Bakit kahit maraming Filipino YouTubers na nandito sa South Korea ang nagtuturo ng mga tips at strategies kung paano ipasa yung TOPIK exam, marami pa rin ang hindi pumapasa? Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang limang dahilan kung bakit maraming bumabagsak sa E P S TOPIK exam. At yung panglimang dahilan, ito ang pinaka-challenge ng karamihan. At baka ito rin ang nagiging struggle mo ngayon. So make sure to watch until the end dahil may mga tips akong isi-share sa iyo para maiwasan mo ang mga pagkakamali na to. So without any further ado, number one, hindi sapat ang oras ng paghahanda. Maraming nag-aakala na madali ang E P S TOPIK exam. Dahil dito, nagiging kampante ang iba. Minsan, isang buwan na lang bago ang exam, saka lang nagre-review. O kaya naman nagkataon na katatapos mo lang mag-register pero malapit na agad ang exam date. Pero tatandaan mo ito, hindi overnight process ang pag-aaral ng Korean grammar, vocabulary at listening test. Kailangan ng oras para ma-master ang bawat isa. Kung iniisip mo pa rin na kaya mo nang pumasa sa last minute cramming, ito ang paalala ko sa'yo. Ang E P S TOPIK ay may standardized format. Hindi sapat ang minadaling review. Huwag kang magmadali sa pag-aaral. six months to one year na consistent na pag-aaral ang ideal preparation. Hindi mo kailangang mag-exam agad kung hindi ka pa naman handa. Gaya ng alam natin na hindi libre ang exam at gagastos ka rin sa pagpunta mo pa lang sa venue. So maglaan ka ng sapat na oras sa paghahanda. Number two, walang sistema o plano sa pag-aaral. Ngayon, grammar ang inaaral, bukas vocabulary, tapos sa susunod na araw, listening naman. So walang sistema ang ganyang pag-aaral at for sure mabilis mo lang din makakalimutan yung mga nireview mo. Kapag ganito ang approach mo, nasasayang lang ang oras mo dahil hindi mo natututukan ang mga mahalagang topics na madalas lumalabas sa exam. Ano ang magandang strategy? Ito ang ginawa ko noon na maaaring maging effective din sa'yo kung susubukan mo. Ang Lunes hanggang Miyerkules ay grammar ang pinag-aaralan ko. Sa Huwebes at Biyernes naman ay vocabulary ako nagpo-focus. Pagdating ng Sabado, listening drills. At yung Linggo naman ay pahinga o reward sa sarili para hindi masyadong mapagod ang utak natin. So, hindi mo kailangang mag-aral ng buong araw. one to two hours a day is enough para hindi ka ma-burn out. Ang mahalaga ay may sistema kang sinusunod. Number three, kulang sa practice test at simulated exam. Maraming Pilipino, reviewers lang ang binabasa pero hindi gumagawa ng mock test. Pagdating ng actual exam, nagugulat sila dahil hindi sanay sa time pressure. Hindi kabisado ang standardized format ng exam. Alam mo bang meron ka lang isang minuto bawat tanong sa reading section At sa listening section naman, bawat item ay dalawang beses inuulit kaya paulit-ulit mong maririnig ang salitang dashi dorushipsyo. Kaya dapat pamilyar ka na dito bago pa ang exam kasi kung hindi, mataas ang chance na mali ang maisasagot mo. Ang solusyon dito ay maghanap ng mock test online. Kung nag-enroll ka sa training center, siguraduhin mong mag-participate ka sa kanilang pre-exam. I-simulate ang actual exam setup, may time limit at walang distractions. Kapag nasanay ka dito, mas mataas ang chance mo na pumasa. Number four, sobrang pagtitiwala sa tips ng iba. Aminin natin, maraming nag-aabang ng shortcuts o magic tips mula sa YouTubers at kakilala natin na nandito na sa Korea. Pero tandaan mo, kahit gaano kaganda ang hacks at tips nila, ay hindi yun sapat. Bakit? Kasi kahit sundan mo lahat ng sinasabi nila, kung wala kang solid foundation sa Korean language, mahihirapan ka pa rin sa exam. Ang tips ng iba ay pwedeng makatulong bilang guide, pero huwag mong iasa lahat dito. Intindihin mo ng mabuti ang bawat lesson para kapag dumating ang exam, confident at handa ka. At bago tayo tumuloy sa number five, ay kung sa tingin mo ay nakatulong itong video na ito sa'yo, please like this video para may recommend pa ni YouTube sa iba nating kababayan. At, at kung meron ka pang gustong malaman, ay i-comment mo lang at susubukan kong sagutin lahat. Number five, kakulangan sa consistency. Ito ang pinaka-problema ng karamihan. Sa simula, ganado mag-aral. Pero habang tumatagal, nawawala ang momentum. Natatambak ang review hanggang sa hindi na natatapos ang preparation. Kung seryoso kang pumasa, consistency ang susi. So paano? Gumawa ng daily routine na simple pero sustainable. Halimbawa, thirty minutes sa umaga at thirty minutes bago matulog. Depende sa schedule mo. Basta dapat meron kang fixed time para sa pag-aaral mo ng Korean. At tatandaan mo din na meron ka ding ibang alalahanin sa buhay na dapat binibigyan mo ng oras at may limitasyon ng utak natin at napapagod din. Kaya hindi mo kailangan na mag-aral ng napakaraming oras sa isang araw. Kasi ang mangyayari niyan, kapag ganun ang ginawa mo, mabilis mo lang din makakalimutan yung mga nireview mo. At lagi mong tatandaan na ang E P S TOPIK ay hindi simpleng exam. Kailangan mo ng tamang sistema, sapat na oras at consistent effort. So keep in mind na sa pag-aaral ng Korean ay dapat nabibigyan mo ng sapat na oras at committed ka para makuha mo yung mataas na tsansa na makapasa sa exam. At kung gusto mong malaman kung bakit maganda ang makapagtrabaho dito sa Korea at ano ang mga benefits ng isang E P S worker, panoorin mo ang video na ito para mas lalo kang ganahan sa pag-aaral mo. So see you in this video and thank you for watching.